Ayan guys, pasok na sa trabaho. Yung tsinelas ko nasira. Sira yung tsinelas ko. Kung kailan sa kalagitnaan na ako ng malapit na sa Binondo, saka naman nasira yung tsinelas ko. Dito raw sanay na walang tsinelas. Ayan, putol tsinelas ko. Lakad ako. Malayo-layo pa ng konti lalakarin ko. Ito yung tsinelas, oh. Naputol. Lakad-lakad pa. Ayan. Meron naman akong tsinelas sa ano, sa barracks. Doon ko na lang ano yun. Sasakay naman sasakyan ni boss. Malapit na ako sa pupuntahan ko. Tsinelas ko. Ayun. Sira. Ay, tsinelas naman dun sa barracks eh. Doon ko na lang susuotin yung isa. Ito, tatapon ko na. Sakit pala sa paa pag ano, walang tsinelas. Dati sa probinsya, nagchitsinelas ako. Ay, dati sa probinsya, nagpapaa ako. Makapal yung kalyo ko. Sanay-sanay ako kahit mabato pa. Dito, kung nakatsinelas ka pala, sakit sa paa pag ano, walang tsinelas. Yan, malapit na ako sa office. Hintayin ko na lang si boss. Sakay ako sa kotse niya katapos. Ano, doon na sa Bulacan. May tsinelas ako doon bago. Kaya kasi bili ng bili ng tsinelas, meron pa akong bago.